Ha?
Okay, gawa tayo tinapay. Oo. Anong tinapay to? Hulaan nyo mga kababayan ko, mga Pilipino. Tinapay. Oo. Ang makahula, mayroon sa akin isang plantsang tinapay.
Akala ko may kakain.
<laughs> Hindi ka kakain kung...
Sinabi mo hindi, hindi ako mamaya na rin.
Oo. <laughs> Mamaya, mag ano ka? Magribansi, magribansi ka mamaya. Hindi pa nga ako nagugutom eh.
Oh, sasabog na natin yan.
Alangan naman na kakain na pilitin ko, hindi ako nagugutom. Di ba? Gusto ko yung kakain ako yung gutom. Shout out mga idol, ano tinapay ito? Hulaan nyo kung ano tinapay ito. Hula, hula. Hula, hula. Kung anong tinapay, are. Ha? Anong tinapay? Hula, hula. Anong tinapay yan? Yan, ayan pa oh. Hulaan niyo yan kung anong tinapay. Okay. Ang makahula, magagaling. <clears throat>
May ten K ka pag hulaan.
Pag, mag pag nahulaan nyo, may utang ako sa inyo. Babayaran ko na lang kayo pag may pira na ako. Ang sino man makahula nito kung anong tinapay ang ginagawa ko, may premyo. Pero utangin ko muna. Ah, okay, yan lang muna. Bye-bye.